First time kong mababatak eh.
Ah, first time mo ga?
Oo.
Siya.
Hindi, magaling. Hindi, tinuruan naman ako noon. Huwag ka matakot. <laughs>
Baka delikado magaling may karga kaya.
Hindi.
Dito ko yun, hindi tinatali eh.
Sige lang ho.
Yan. Para safety. Hindi makukuha na yun.
Tinuruan naman ako ng aking tropa.
Tinuruan ka. Eh,
Dapat pala hindi ko sinabi. <laughs>
iya, ako eh. Ako eh.
Woo!
Ay ka naman magkaibigan.
Oh, nalusong na ako sa ano? Bundok. Sige ho. Woo! <laughs> Oh, di may bago tayong experience. Ito na po tayo. Oh, di tayo safe tayo. <laughs> God bless you.
Ah, thank you.
Safety, safety ano.
No, bye. Malakas ako, malakas. Pag si Kuya nasa natin, pwede dalawa.